Good morning. Kulong ko sa kwarto. Ayan, magluluto ulit tayo. Bagong ligo lang. Hindi muna ako nag-suklay. Mamaya na lang. <clears throat> Magluto lang muna tayo. Sayote yung aking lulutuin. <clears throat> Sayote yung aking lulutuin guys. Ayan. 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 <clears throat> Laging ganyan ang ginagawa ko guys sa aking nagagawin. Nagluluto ko ng maaga kasi para hindi ako ginagahol sa gabi. Tsaka sa tanghali kasi nga uh, busy na ako pag <clears throat> tanghali kasi nga nandito na yung alaga ko. Nagsusundo pa ako kaya kailangan makapagta makatapos ako ng gawain bago siya dumating. Eh, konti lang naman yung ginagawa ko dito. So, ayun nga, mas malakas pa yung <clears throat> kasi inuubo ko guys, kaya sorry. Ay, pasensya na. Maingay. Tapos na pa ngayon ako nag-aalmusal to. Ay, sorry ah. Ang ingay, no? Hindi tayo maluto. Ito na siya. Mm, dyan ka muna. Ilagay ko muna to. Yan. Kulit lang, no? So, yun nga. <clears throat> Medyo, ah, uh, ano na ako ngayon. Alam niyo guys, ang hirap ng, ano, ang hirap, ang hirap pag ako talaga yung nagkasakit kasi nanghihina talaga ako. Alam niyo guys kung ano nangyari sa akin. Ah, uh, <clears throat> artista yun, no? <laughs> Ayun nga, hindi pa ako nagsuklay. Okay lang yan. Uh, <clears throat> siguro ang ano na, start from Monday, start from last Monday, no? Last Monday lang. Um, meron na akong nararamdaman na konting ano lang siya. Um, kati-kati, pero parang binaliwala ko siya. And then, sumasama na yung, <clears throat> sumasama na yung ano, uh, may parang ano, masakit yung aking buto-buto. Basta masakit yung aking buto-buto na feeling ko. <clears throat> Hindi naman ako, ano, hindi naman ako nilalagnat. Basta masakit lang, sa gabi lang yun. And then, pagdating sa umaga, hindi naman na siya gaano. And then, medyo masakit yung ulo ko na dito, dito. Yun pala, namumunang uh, ubo yung <clears throat> paparating sa akin katawan. So, yun. So, ginawa ko guys, na bumili nga ako ng ano, ng apple cider vinegar. Apple cider vinegar. Noong Monday. Monday din yan. Sunday. <clears throat> And then Tuesday, medyo, medyo meron na akong halak na ano, lumalabas, pero wala akong ubo pa. Wala pa rin akong ubo that time. Alam ko naman kung ubuhin na ako, pero wala talaga. Pero every time na gabi guys, pakita ko sa inyo yung binili kong vinegar na. <clears throat> Ito siya. <clears throat> Ito siya. Shake before use. Sabi niya gano'n. Daily, daily use na gagamitin ko to. Kaya mamaya patas kong almusal, <clears throat> ininom ako nito. Ito siya. Apple cider, apple cider vinegar siya, guys. Ito yung iniinom ko, guys. Pagkabili ko niyan is um, fifty-nine, fifty-nine dollars. So, ayun. Matagal ko na rin yan ginagamit. Yung apple cider na yan. <clears throat> Maganda yan sa pang-salad. Um, kahit na diretso mo siyang uh, hihigupin guys ng one, one spoon, hindi siya, hindi ka masasamid ng sobrang asim na hanggang lamulot yung bibig mo. Hindi guys. As in, smooth. Sobrang smooth yung pagka-asim niya na hindi ka mabibilaukan o <coughs> masasamid na ganyan, di ba? Tapos, yung mga asim ka ng todo-todo, hindi. Hindi mo siya mararana, hindi mo siya ma, ma, anong ganyan. Kasi nga guys, itong binili ko to is organic siya guys. Ang daming ano, ang daming ano niyan. Uh, <clears throat> ginagamit ko rin yan sa mga warts warts ko din. Uh, although hindi gaano ano, kasi nilalagyan ko siya ng ng tubig. Kumbaga hinalo ko na siya ng tubig kasi nga matapang pag nilagay sa face. Siyempre face natin medyo maano lang yung face natin. No? So ayun. <clears throat> Yun yung mga ano, panggawa rin ng salad, ganun. So ginagawa ko guys, pinamumumog ko din yan, pinagagargle ko din yan na may, ka, may, ka, may halong asin para hindi siya gaanong ano, nag-ano yung lalamunan ko, no. Ito kaya paminsan-minsan lang. Pero kahapon guys, dahil hindi ko ginawa yan. Uh, at kasi ininuman ko siya ng Panadol eh. <clears throat> Panadol na extra, extra strength, eh, extra, basta extra Panadol extra yung ginamit ko. Naging okay naman yung lalamunan ko. Uh, hindi katulad nung nakaraan na talagang masakit yung lalamunan ko pag nilunok ko. Kahit nga yung mga tubig, ano pa rin siya.
So, ayun. Nakainom ako ng dalawang Panadol kahapon. Yung extra na yun. One morning and then one night night. <clears throat> Tapos, <clears throat> medyo nahimasmasan ako ng konti. Hindi gaano, ano, hindi na gaano ang ubo ko kahapon. Ayan. <clears throat> Pakuluan ko lang yan ng ano, mga five minutes lang yan guys. Okay na yan. Tapos, anong nangyari, no? Nung inano ko na, hindi naman siya ganong, ay, sorry, hindi naman ako ganong inubo ng inubo kahapon. Unlike nung Saturday night, as in, grabe, no? Grabe yung ano ko. Grabe yung pag-ubo ko. Pero hindi naman siya ganong sobrang plema. Ba, makati lang talaga, makati lang sa lalamunan. Kasi guys, inagapan ko siya agad eh. Inagapan ko, uh, by the way, na umiinom ako nito bago ako matulog. <clears throat> Uminom ako ng ano, ginagamit ko is yung, para hindi ko natatapon, hindi ko natatapon, no? Ginagamit ko yung ganito siya. Ginagamit ko yung ganito sa pagkuha ng, pagkuha ng ano, ng vinegar na yan. Para hindi kasi nasasayang eh, pag ano, kinukutsara kong gano'n, no? Tinapon ko siya. Hindi. Hindi siya maganda. So, ini-inject ko lang siya. <clears throat> And then, nangyari, no, uh, magpapadoktor sana ako nung Sat- Sunday morning. Eh, close naman yung ano, close yung isang clinic doon sa, sa Hong Kong, yung pinagpapacheck upan namin. Pag uh, hindi ako nakapagpa-check up doon sa government. <clears throat> So, yun. Ang ginawa, ang ginawa ko, humingi ako ng Panadol dito. May Panadol ako pero hindi siya ganong, hindi siya ganong ano, for lagnat lang siya. Eh, that time, masakit lang, masakit talaga yung lalamunan ko. <clears throat> And then, ang nangyari, no? Uh, kumain muna ako bago uminom. Siguro, <clears throat> tas uminom din ako ng, ng ano, ng konting liquid for my coughing. Ano lang siya. Parang organic din siya, pero um, made in Japan siya eh. Yung nakalagay doon. <clears throat> So, yun, hiyang ko yun. Is, konting lago ko lang, siguro one spoon lang, one big spoon lang, no? Ayun, nag, uh, nag-unti-unting, ano, lumalabas yung aking phlegm. And then, parang ano, kahapon guys, as in talagang hindi ko naramdaman yung aking pag-ubo na matindi. <coughs> Ito ganito lang, parang ganyan-ganyan lang, parang uh, samid-samid lang konti.
Kasi mayat maya guys, umiinom ako ng tubig. Yun ang remedy nun guys. Kaya hindi ako na nagpa siyang mag, patuloy na magpa-doktor kahapon. Kasi nga, <clears throat> nung nainuman ko na ng yung Panadol na yun na extra, naging okay na. Tapos mayat maya ang inom ko ng tubig. Ito guys, nakailan, nakailan ganito ako na pag-inom. Ngayon siguro nakatatlo na ako niyan. <clears throat> From morning, from seven A M Nainom na ako ng ganyan, nakatatlo na ako. So, the best pa rin. Yun lang, ihi ka ng ihi. Pero syempre, pagtiyagaan mo yun para, uh, <clears throat> yung ano, yung phlegm dito is bumaba siya or ilalabas din niya. Ganun yun guys ang technique. So, water, water talaga yung <clears throat> pinaka the best na medicine natin, no? Water lang talaga. Water, water, water. And then, yun nga, no? Kaya ako naligo ng maaga. <clears throat> Kasi gusto kong nainitan kasi ako eh. Although dito kasi umaambon. So, ang parang mainit, mainit yung pakiramdam ko. Wala naman na akong lagnat. As, uh, hindi katulad nung last time, no? Na parang nasa loob yung lagnat ko. <clears throat> Medyo mainit, mainit lang yung forehead ko, pero hindi siya yung as in talagang ano, yung nag-ano ng kahit katawan, nag-shake na gano'n, hindi. So, um, naging better na ako ng konti nga ngayon. Sabi ko, hindi na ako, no need na akong pumunta sa doctor. <clears throat> Dun sa Hong Kong. No need na. Kasi nga, okay naman na eh. Nag-, kumakati-kati lang konti, pero kaya ko siyang kontrolin. Kaya ko siyang ano, basta <clears throat> yung ganyan-ganyan lang. Diba dapat pag naubo ka, may konting ano ba lang is, may phlegm ka na maririnig. Sa akin kasi guys, is andun lang yung kate. Uh, siguro pag nakakain ako ng hindi mas maganda sa aking ano na nakapag-trigger ng ubo, no? <clears throat> Ng kate yun. So ngayon na guys is mag-almusal muna ako bago ako mag, uh, bago ako mag, uh, uminom ng, ng isang Panadol, extra Panadol para <clears throat> protektahan yung ano ko, yung dito ko. At the same time, kahit na naubo ako no, no, naubo akong ganyan. Kasi, pangit kasi guys yung naubo ka na wala namang lumalabas. Kasi, pupunta yan sa ulo eh. Masakit. Masakit dito guys, masakit. So, mas maganda pang yung ubo mo is <clears throat> lalabas talaga. Pero kahapon guys, na ano, nangati yung ganito ko. Kata may nalalangap ako kasi may aircon. Lalangap ako. Lalo siyang ano, kumakati. Lalo siyang kumakati. Kaya yung ginawa ko, <clears throat> pinahiran ko yung ganito ko. Ng ano, pinahiran ko siya ng ganito. Ganyan.
Ginaganyan ko lang siya para uminit lang yung ano, uminit yung uh, bandang neck ko, no? Yung sa bandang lalamunan ko. <clears throat> Until nag-okay naman siya, nagtakbo lang ako ng konti. Kasi nga, pag hindi pa pinapatay yung aircon, talagang nasisinghot ko siya, guys. Actually, pwede naman mag, ano, mag, mag-mask, no? Uh, I'm using my mask pag nandito na yung bata. Nagmamask ako. Kanina umaga, nagmask ako. Pero syempre, wala na yung bata. Umalis na silang lahat. <clears throat> So, ayun. Hopefully, uh, bukas maging uh, is, uh, maging smooth, smooth na yung aking ano, no, lalamunan. Makakapag-vlog na ako, no? As in, few days na talagang hindi ako nakapag-vlog. So, bye-bye. Experience na lang sa pag-ubo ko. Bye.